Guys, ito na. Aakyat na kami dito sa papuntang beach. Ayan. May konting hiking lang ito guys. So mga forty-five minutes kung mabagal ka maglakad, thirty minutes, uh, pinakamabilis na yon guys. So ito guys, sobrang init, humid yung panahon.
Tagaktak ng pawis ko, wala pa sa kalahati.
Ayan, tagaktak yung pawis ko dito, sobra. Napakainit guys. Wala pa nga kami sa kalahati niyan guys. Wala pang one-fourth yung nilalakad namin. Ayan. So yun guys, uh, dun daw kami pupunta sa white sand.
Long tail.
Ayan, na buhangin, yung maputing buhangin ng beach.
O sige, speedboat na lang.
Ayan. So doon, malinis sigurado doon kasi nga, uh, kasi walang mga barko, mga bangka, ganun, at mga walang factory.
Uy, magpicture nga tayo lahat. Ang mga yayamanin lang nakakapunta dito. Hindi malalaki anak. Panira yung payong dito.
Yan guys.
Kanino bang payong yan, ni Mal?
So yun guys, huminto na nga kami dito at nag-picture pictures kasi ang ganda ng views. Ayan. So makikita mo guys na super ganda ng views. At natatanaw na nga namin yung dagat, yung pupuntahan namin na beach. So liblib talaga yun na lugar. Pero dinadayo yun no, sa may gilid. Doon kami pupunta. Yung beach na yun guys. So yun guys, uh, patibayan na lang ng tuhod ko at ang tuhod ko ay beach na pupuntahan namin.
So ayan guys, so yan yung
Ang ganda diba guys? Natatanaw na namin mula dito sa taas. Ayan, bababa kami doon. Ayan. And then ito nga, medyo malapit na kami. Ito na yung start ng pababa. Ayan. Pag nakababa ka na yan dyan, sulit naman yung iyong paglalakbay. Yan guys. Yung mga namundok nga kami guys. Ayan. Imbis na nananahimik sa bahay. Ayan. Mahiga-higa na lang sana. Ayan. Ay mamamasyal pa tayo dito guys sa bundok. Ayan. Alam mo naman yung matanda. Ang gustong puntahan ay yung malayo. Ayan. So yun, nice, nice experience naman namin to na ngayon lang ako nakapunta dito at malayo nga guys kasi nag-bus kami tapos nag-taxi.
Guys, pababa. Baong, gutom na ako. Oh, meron na.
Walang ganong dumadaan na bus. Yan. So ito nga guys, oh, pababa na nga ito.
Nandito na kami sa White Sand ng Sai Kung.
Ayan, marami din pumupunta po guys kasi ngayon po ay statutory holiday dito sa Hong Kong at mga kunyang ay day off.
Guys, super ganda. Super worth it talaga yung punta mo dito. <laughs> Sobrang pawis at pawis na pawis at hingal na hingal na sila guys. Look at this view. Oh my God.
Ayan.
Maliligo kami dito guys. Say hi ate.
Kaya maraming mga tao dito guys.
Ayan.
Ayan.
Me.
So, ayun, uh, tagaktak na nga ang pawis ko dito guys.
Nakapayong pa ako dito, guys. Oh my God!
Kasi hit nakapayong na nga ako guys at naka-sunglass sunglass pa nga ako dito.
Ayan na. Swear. Totoo kasi pupunta ako dito two years ago daw, hindi pa to semento, putik ang dinadaanan nila, guys.
Ayan, dahan-dahan nga lang po ako kasi nga po ay palusong na.
So ang ganda talaga ng da daan ngayon, guys.
Ayan, at malapit na kami talaga sa aming pupuntahan.
Adobe siya two years ago. Ang galing talaga ng Hong Kongers.
Abot kamay na. <laughs> Ayan guys, sobrang kainitan.
People Hong Kongers are very good.
Alas dose yan, naglalakad kami yan guys. Tapos humid, uulan, init, yan ganyan.
Gago, busy-busy ka ka sa cellphone mo ni Malka.
So yan guys, naiwan pa si Tisay.
Guys, ang ganda. Worth it talaga yung punta. Ang pawis ko nga lang sobra.
Hindi niya alam na nakalagpas na kami.
Tumatagaktak pati mata mo, maluluha ka na talaga sa pawis.
Ayan guys, at pawis ko, tingnan mo guys, naliligo talaga ako sa sarili kong pawis.
Sama pa more, humid. Sobrang pawis.
Ayan.
Longke Village siya.
Buti na nga lang at may dala akong payong.
Dito na lang, guys. Oh.
So ito na yung pinaka-entrance, pinakababa at ng beach at bababa na nga kami, Long Kei Village.
Lumingon ka na rito. Oo. Oo.
Ayan, dito kami sa Long Kei Village bababa guys, papuntang Long Kei Village. Ayan. Picturean ko daw muna si Annalyn. Ayan, and then magpicture din ako syempre.
There is a beach garden sa please do not.
<laughs> And then guys, ayan.
Ah, parang farm siya. Sa may-ari.
Wow.
Isa lang mag may-ari lang.
So may pasalamin-salamin pa. Ayan guys.
So ito guys.
Dito pala nire-rehab yung mga drug addict. Ayan, dyan sa loob.
Farm siya, farm.
Bawal pumasok.
Pang mayaman yan.
Ayan, may bakod. May mga bilin na bawal pumasok dun guys.
Guys, tubig.
Uh, rehabilitation center pala yan guys. So ito guys, medyo may tubig dito sa dinadaanan.
Ay, ay, ay! <laughs>
Ayan, naaagusan. Kaya ako ay nagmamadali at lumubog ang aking paa. So ito guys, oh, beach na. Hello beach! Ayan, actually hindi ko alam talaga kung anong pangalan ng beach na to guys.
Kapag pag negra.
Long Kei, Long Kei lang yung Long Kei Village lang po yung nabasa ko doon guys.
Oo, negra ako, ikaw. Negra din ako eh. Ayan o, diyan kami galing, guys. Sa bundok na yan.
Ayan.
Doon sa kabila.
Ito, ang ganda guys. Green na green yung mga bundok.
Asan sila?
At mulan kasi guys, nagtubuan na yung mga damo.
We are here finally.
Masaya yung mga baka at may pagkain sila.
Look at this view. Ah.
May mga baka dito guys na mga nagkalat lang, hindi po tinatalian.
Oh my God.
Ang babait lang po nila guys. So ito nga guys, at ako'y ligong-ligo na. Ayan, hinubad ko na nga dito yung jacket ko. At ito, at yung backpack ko. Diyos ko guys, makikita mo dito yung aking uh, jacket na super basa ng pawis. Ayan. At naligo talaga ako sa pawis. Tingnan mo guys, makikita mo.
Basang-basa ng pawis. Pawis.
Basang-basa. At pati yung aking ulo, ayan, basa.
And then look at my face. Huh? Hagardo?
Ayan, at lumuluha lang ako sa, ano, sa
Wow, ang sarap doon! I like it that! Video mo, video mo.
There!
pawis ko guys. So yun guys, tuwang-tuwa ako kasi may nakita ako dun na falls kasi nga gusto ko talaga maligo sa falls.
Doon tayo mamaya. Sana I'm here. Look at this.
May maliit na falls doon.
Ah.
Uh, nagbabalnaw sila dun sa may gilid.
Super sulit ang pumunta namin dito.
Mamaya pupunta ako dun guys.
Napakpawis guys. Basang-basa. Parang naligo ng pawis ka.
So yun guys, so ang hirap talaga ng uh,
Naligo as in naligo ng pawis. Oh. Ah. What is? Oh my God.
paglalakad na paglalakad ko kasi nga masakit ang tuhod ko guys. So ito nga, nakabihis na ako at tayo ay magbe-beach na.
Oo.
Ayan, kahit masakit ang tuhod ko ay may patakbo-takbo pa nga ako dyan guys para lang <laughs> meron akong mai-video. Nakakatawa lang no guys.
Oo.
Ayan, tumatakbo-takbo nga ako dito guys at nagpapabideo ako kay Anlene. <laughs> So ito guys, ito nga. <laughs> Natatawa talaga ako. So ayan guys, at malinis yung dagat. Ayan. Walang chemicals. Ayan, kasi walang mga pabrika na malapit dito. Ayan guys, and enjoy naman po talaga yung aming paglalakbay dito guys. Ayan, ang mga nagsiseksihan kong mga ate. So ayan guys, at uh, kung bago ka pa lang sa aking channel, please give me thumbs up, like, share, and comment down below. Miss Ayusin Mo here. Thanks for watching and God bless po sa inyong lahat. So ito guys, excited na ako. Pupuntahan ko yung falls na maliit doon. At magbabalnaw na ako kasi ang daming pumasok na buhangin sa panty ko guys. At kailangan talagang balnawan and then maligo-ligo muna konti. At ang kati-kati guys kasi yung buhangin ay nagkapitan. Kasi pagkatapos nga lang yan ng ulan. Umulan nga po ng nagpakalakas-lakas. So yun guys, pupuntahan ko nga po at may naabutan ako dito na dalawa yung magjowa. Ayan, nag, sana all may pinapaliguan. Ayan. So yun guys, at lumapit nga ako dyan at ginulo ko sila. <laughs> Ayan, at ako'y maliligo din. So yun guys, nananahimik yung dalawa, ay ginulo ko no, di ba? Ayan guys, naghahanap pa nga ako dito ng sabon o shampoo, eh wala daw. Sabon ni ayoko naman isabon sa katawan ko yung sinabon nila sa katawan na nila. So ayan guys, uh, tuwang-tuwa ako kasi may falls din dito. Ayan na, uh, ako'y makakaligo na nga rin po. So nantay ko nga lang silang medyo matapos at ako ay makikishare sa kanilang pagligo. Ayan, makikigulo ako sa kanilang pagligo dito <laughs> guys. At naghahanap ako ng sabon. So yun guys, kasi kumakati na ngayon sa may banda kong, banda kong puwet guys kasi napasukan na nga ng maraming buhangin yung panty ko. At kailangan ng magbalnaw. Ayan guys, so green na green yung uh, mga dahon. Ayan guys, umalis na nga po sila. At ako naman po yung maliligo. Ayan.
So ayan guys, wala pang mga dumarating na mga tao. Habang wala pang dumarating ay ako ay nag-video-video na lang dito konti. So ayan guys, at para meron naman akong mai-post. So ayan guys, tinanggal ko na nga dito yung aking paghuhugas-hugas ng mga kambing-kambing ko na kamay ko. Ayan, ay kinat ko na nga lang po.
Ano nga tayo mag-video?
So don't mind na lang guys <laughs> hmm, yung aking pagligo-ligo dito guys.
Ayan. Wala na pundo. Wala, wala pala. Maloko. Tagal na mag-video. Ano nga tayo mag-video? Hindi ko makita eh. Oo, nagpi-play.
Hindi dapat tayo. Ay, ah, kinuha lang items da. Hindi, pero hindi.